Hello everyone! Magandang hapon! Welcome sa aking channel, sa Leanlyn's Garden. Ako po si Lynn, ang inyong Mama Plantita. At ngayong hapon, ngayong araw, ang isi-share ko sa inyo ay isa sa mga ginagamit ko kung bakit ganito kaganda sila, ang aking mga dendrobium, at kung bakit matagal malanta yung mga flower nila at kahit kariripat ko lang sila ay ayan, buhay pa rin or malusog pa rin yung kanilang mga flower. Bagamat yung iba ay nag-aano na, pero ayan, tingnan nyo naman yung iba. Ito ay, kung natatandaan nyo, ito yung niripat ko. Mag three, three weeks na sila. Ayan, yung last week of January. Yan sila ko niripat doon sa L S ko o chinap-chap. Ay may mga flower sila, hindi pa sila full bloom noon. Mga isang buds pa lang yung mga nag-o-open sa kanila. Pero ngayon, ayan, full bloom na sila. Ganon din ito na isa sa alaga ko din ng aking isa sa mga pampabulaklak. Ayan siya, nakikita nyo, nasa pot lang siya. Kahit yung mga damo, healthy. Ayan, kailangan nating tanggalin yung damo para wala siyang kaagaw. Ayan guys, ang isi-share ko sa inyo for today's video. Ayan, pero bago tayo magpatuloy, huwag niyo pong kalimutang mag-like, mag-comment, at pakishare na din kung magustuhan niyo po itong aking video. At sa mga bago pa din sa channel ko, mga bagong viewers, huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe para updated kayo palagi sa mga susunod ko pang video about sa mga orchids at iba pang mga plant, lalong-lalo na sa mga care tips about sa orchids sa mga bagong nag-aalaga ng mga orchids. Tara, samahan niyo ako at ipapakita ko sa inyo ang aking ginagamit at kung ano ang benepisyo or nakukuha ng plant sa kanya. Ayan guys, kung nakikita nyo, super healthy. Kahit bagamat ito bagong ripat ko three weeks ago, pero ayan, kung nakikita nyo, full bloom, wala pang nalalagas na flower sa kanya si apple green o si Burana green. Ayan. Tara, samahan nyo ako at ipapakita ko sa inyo ang aking isa sa mga ginagamit na pang-pabloom ng aking mga plant. Ayan, kung nakikita nyo ang gaganda nila at ang healthy, mga bagong open ito. At may mga flower din na sumusulpot. Ganon din itong iba, nag, marami silang spike, mayroon pa silang pasulpot na spike. Dahil isa din yan sa benepisyo or nakukuha ng orchids na isa sa pangpaganda ng aking mga orchids. Tara, samahan nyo na ako.
At ito na nga guys, yung ating balat ng saging, atin na pong ibababad. Bababad natin siya ng twenty-four hours or tatlong araw, depende po yan sa inyo. Ayan, at ating ibababad sa disposable na pinaglagyan ng dot ng ice cream. Ayan, dyan natin siya ibababad. Ayan, ating ilagay lahat ng mga balat ng banana. Ang iba kasi ginugupit-gupit muna bago ibabad, pero ako ayan, hindi na, hindi na, hindi ko na sila gugupitin. Ayan, at ito na nga, lalagyan natin siya ng tubig. Pupunuin natin yung lagayan ng ice cream hanggang ma-cover yung balat ng banana ng tubig. Ayan. At pagkatapos nating malagyan ng tubig, atin na pong tatakpan ang ating ice creaman na balat ng banana na ang nakalagay. At pagkatapos na nga nating matakpan, ilagay na natin siya sa medyo malamig na lugar. At ibabad natin ng twenty-four hours. At pagkatapos, atin na po siyang idilig o pwede na po siyang idilig. At kung gusto nyo pa, three days para medyo brown na yung kanyang tubig.
At ito na nga guys, kung natatandaan nyo, ito yung binabad ko na balat ng saging. Ayan, atin ang isasala. Bali, napasobra yung aking pagbabad kasi na busy. Mga four days na siyang nakababad. Ayan guys. At ating sasalain para walang sumama. Pag halimbawang i-spray natin siya, walang sasama na mga ano ng saging. Ayan. Pero pwede lang din siyang idilig. Ito. Ito yung ating binabad na balat ng saging. At ito yung at pinagbabad na balat ay ating ilagay sa compost pagkatapos para maano natin. Ayan guys. Ilagay muna natin sa compost. At ayun na nga guys, nalagay na natin yung ating pinagbabadan, yung balat ng saging sa compost. Yun ay, ang benepisyo naman yon ay pag naging lupa na, ay healthy para sa ating mga gulay at mga ornamental plant din. At ito nga, itong ating pandilig ngayon sa ating mga orchids ay dadagdagan natin ng tubig itong pinagbabadan natin ng balat ng saging or ng banana. Yun ay tundan. Balat ng tundan ang aking ginamit. Kahit anong saging naman ay pwede kasi ang mga saging ay ma mayaman sa calcium. Kaya ayan, maganda sila sa pampabulaklak, pampatibay ng mga stem, ng mga dahon, at ng mga bulaklak. Kaya pag kulang sa ano, sa, sa vitamins or kulang sa potassium ang ating mga plant, tulad din ng tao, ay may posibilidad na maninilaw ang dahon nila at ang mga bulaklak nila ay minsan ay nalalagas or buds pa lang sila ay nalalanta na, hindi pa umuopen ay nagiging dilaw at nalalanta na kasi kulang sila sa potassium. At yung mga dahon nila magiging green na green pag-alaga natin sila sa pagdilig ng banana. Ipapakita ko sa inyo yung mga hindi ko masyadong nadidiligan ng ano, ng binabat na balat ng saging, kung ano ang nakukuha nila dahil hindi sila masyado, hindi ko sila masyado nadidiligan dahil ngayong mga sunod-sunod na week nga ay busy tayo. Kaya yung January ay two times lang tayo nakapagdilig. At ngayon ngang Feb ay ngayon pa lang, ito ang unang bisis na magdidilig tayo. At sana ay makadilig din tayo mga tatlong bisis para healthy yung ating mga possible na mga bulaklak o spike ng ating mga orchids. Ayan, ayan na yung aking ididilig. Ayan, hindi sila hindi siya hindi na siya ganong brown. Ayan. Hindi na siya ganong brown kasi ay dinagdagan na natin ng tubig. Tara na guys, at magdidilig na tayo ng ating isa sa filter, filterizer na gamit ko, ang binabad na balat ng saging or banana. Ayan, at kung nakikita nyo guys, hindi lang orchids ko ang healthy, pati mga damo. Ayan oh. At kailangan na natin tanggalin itong mga damo kasi kaagaw sila ng ano, ng nutrients na nakukuha ng ating mga orchids. At ayan oh, kung titingnan nyo guys, ang healthy ng kanyang kikis. Ayan oh. Super lucky ng kanyang mga kikis at may mga pasulpot ding kikis. At kahit it, ang flower niya ay napaka-healthy din, lalo na yung iba. Ito, ang tagal na nito, pero ayan, may natitira pa rin, pero hindi ko sila kinukuha. Halos mag dadalawang buwan na siya, pero may natitira pa. Paunti-unti lang sila mag ano, dahil healthy nga yung kanilang ano. Pero pag wala, wala silang dilig, madali silang malanta at maubos. Tulad ni ano, ayan oh, tulad ni Gift of God. Ayan, ang ganda ng kanyang flower. Full bloom. Wala pa siyang nalalagas. Ito ay mag-aano na, mahigit na one month yung kanyang flower. Ayan. Ayan siya. At ito, ito din si isang ano ko, ayan oh, kung nakikita nyo yan, dalawa yung kanyang spike. Kahit wala na siyang Kahit wala na baga siyang dahon, healthy pa rin. Ayan oh, may pa spike pang isa. Yan, kahit medyo payat-payat yung kanyang ano, kahit walang mga dahon, ayan, healthy. Ayan, may mga spike. At ang lago ng kanyang bulaklak, ito din oh. Ayan. At kahit ito, matagal na ito, kahit nabakli siya, ayan, healthy pa rin yung kanyang flower, si Three Lips. Ayan, at tara na, magdidilig na tayo. Unahin muna natin yung nakapat. At saka unahin nga pala natin yung mga hindi ko nadiligan nung ano, last January, kasi napansin ko hindi maganda yung kanilang lagay kasi kulang nga sila sa vitamins. Kasi halos karamihan ito ang palagi kong naano, ito dalawang beses ko na silang nadil-, nadiligan. Yung doon isa lang kasi ay kulang nga, isang timba lang yung kayang ano, kailangan ay marami akong maibabad na mga ano. Kaya pag nagdilig ako, inuuna ko kung saan yung hindi ko pa nadiligan kasi kunti lang yung ating binabad na banana. Ayan. At ito na nga guys, umpisa nating diligan itong ating mga orchids na ating binabad na balat ng banana. At ayan, ito, ito siya, alaga ng banana. Kaya yun, healthy yung kanyang anak, yung kanyang bagong kikis. Ayan. At kahit nasa wala ng dahon, ayan, ang laki pa rin ng kanyang bulaklak, oh. Yun, naputol kasi itong isa. Ito, pinutol ng insekto, kaya ganyan lang siya kahaba. Hindi tulad nito na mahaba. Yumuyong-yung pag nababasa ng ulan. Ayan, at ito na guys. Magdidilig na tayo para mabilis din silang magkasuloy. Ayan. Ganyan lang ako magdilig. Ito, bali pa three times ko na din itong nadiligan. Simula nung niripat ko siya. Pagkatapos ko siyang i-chop-chop, mga three days, three days ago, simula nang chinap-chop ko siya, doon ko siya diniligan ng binabad na banana. Kaya ayan, ang healthy ng kanilang flower pa rin. Hindi na lalaglag. Ayan. Ito sa likod may ano na siya, may suloy na. Pakita ko sa inyo. Ayan oh. Plano ko nga sana siyang putulan sila ng ano para magsuloy agad, pero ito hindi ko na lang ano. Nanghihinayang kasi ako sa flower nila. Ayan yung suloy na pasulpot. Yan, ayan oh, green. Ayan oh, green oh. Ayan. Pasulpot na yung suloy niya. At ayan, ang ganda pa rin ng kanyang flower. At ating diligan siya ng ating banana na binabad. Ayan, pati yung mga damo ang bilis ano, ang bilis magdami. Medyo konti-konti lang ang ating idilig ngayon para madiligan natin yung iba na kulang sa dilig.
At ito, diligan din natin ito. Yan. Ayan o na, may suloy din na pasulpot. Ayan o. Ito ang isa sa mga ginagamit kong pangpatibay ng stem at ng mga bulaklak. Ayan. Ang ating banana fertilizer. Organic na pampabulaklak. Ayan. Ito ay subok ko na. Kasi ayan, kung nakikita nyo naman, ang ganda ng kanilang mga flower. Wala naman akong fertilizer na ina-apply sa kanila. Kundi ihi lang, hugas bigas, at bawang, at yan. Binabad na balat ng saging. Yan, di ba ang ganda nila? Kahit three weeks kung simula nang iripat ko sila, hindi nalanta yung kanilang flower. Ayan, oh. Ito, matanda na talaga siya, kaya naano na. Ito na, pinakaunang flower nila. Pero kung hindi, hindi natin siya alaga ng ano, ng hugas bigas at ng ito nga, itong ating pangpa bulaklak at pangpa-healthy, itong binabad na balat ng saging ay baka siguro ay wala na silang bulaklak ngayon kasi bago silang tanim or bagong ripat or bagong chop-chop kumbaga. Di ba nga ay chinap-chop ko sila nung nag-live ako para maipakita ko sa inyo kung paano ko sila i-propagate. Ayan. At ito, ganun din ito, oh. Ito yung mga unang bulaklak nila nung prinupa ko sila. Pero ayan, ngayon pa lang sila nalanta. Inaalis natin agad para hindi agad din malanta yung kasunod niya. Kasi wala na din ito. Ito ay pong nilalagay ko din sa mga compost. Ayan oh. Ito, niripat ko ito siya ay wala pa ito. Hindi pa ito open. Hindi pa siya open. Buds pa lang siya pero ngayon, ayan, full bloom na. Ito, may isang open nung niripat ko siya. Ito, nalanta na siya kasi talagang matanda na siya nung niripat natin siya. At ito yung bago. Ayan oh, wala pang bawas. Ayan. Tapos ito, bali isa pa lang din ang nag-open sa kanya nung ating chinap-chap at niripat. O, prinopa. Ayan. At ito nga, pinakasampul ko sa inyo. Ayan, may bago siyang spike. Ayan oh, kung nakikita nyo. Ayan, nakikita nyo ba? May bago siyang spike. Ayan oh, isa. Diyan din tumubo sa, hindi masyadong kita kasi dikit na dikit sa kanyang ano. Ayan oh. Ayan oh. Ayan siya. Hindi masyado makita. Yung, yan ang green na green. Pag, baka pag hiniwalay natin sa kanyang ano, ayan oh. Sa kanyang, kasi magkatabi lang sila ng another ano, yan oh. Yung unang spike. Pero ayan, kita nyo naman, green na green siya, bagong bago. Oh, ayan oh. Ayan oh. Yan. O, diba? Kita nyo na. Ayan siya. Yung bagong spike. Sa tingin ko, hindi muna ito magkikikis. Pero sana magkikis kahit may spike siyang pasulpot. Pero ayan, bumubukol na din. Sana magkikis siya.
Para kahit may spike siya, ay magkaroon siya ng anak. Ito plano ko na sana ngang gupitin kasi need talaga nilang mag-ugat muna ng maganda bago sila magkaroon ulit ng flower or bago sila magkikis or kailangan nila munang magkikis bago mag-flower. Pero ayan, sayang naman kasi pag tinanggal natin, oh, ang ganda. Ayan, oh, ang ganda. Sayang. Kailangan natin siguro silang i-sacrifice para gumanda o tumubo yung ating mga orchids. Ayan, natapos na tayo dito magdilig. Doon naman tayo sa ipapakita ko sa inyo yung hindi ko masyado nadidiligan at hindi, hindi masyado healthy yung kanilang mga dahon. O di ba? Kahit niripat ko sila, hindi nalanta yung kanilang mga dahon. Green na green pa rin, oh. Ayan, kahit prinupa ko sila, chinap-chop ko. Ayan, di ba wala pa rin ano. Ito, kailangan ko na din siguro itong tanggalin ang ano, malalaman nyo yan pag kailangan ko silang itanggalin yung kanilang mga flower para mabilis sila magkaroon ng kikis. Ito din sa mga hindi healthy or hindi ko masyadong nadidiligan. Ayan, o, tingnan nyo ang bulaklak niya, hindi healthy. Kulot-kulot. Hindi maganda yung kanyang bulaklak, di ba? Ayan guys. Yan ang mga kulang sa calcium. Kumbaga sa tao, kulang sa vitamins. Ayan. Di ba? Ang pangit niya, ang haba sana. Pero ang ano nito, ang ganda nito pag maganda yung kanyang bulaklak. Ito guys, ang isa ko pang gift of God. Ito yung niripat ko dati nung April. Kasama ni Red Wine. At ayan si Red Wine may two flower. Pero hindi po healthy yung kanilang ano ngayon. Kasi ay ayan oh, kulang siya sa calcium o vitamins. Ayan, kahit hindi sila ganong naaarawan, ayan, nag-yellow ang kanilang mga dahon. Ayan oh. Kasi kulang nga sila sa calcium. Ganon din si Red Wine oh. Ayan oh, hindi healthy yung kanilang ano, kasi kung mapapansin nyo yung kanyang bunot, hindi din healthy. Kasi di ba oh, walang ka damo-damo. Hindi tulad yung doon na super dami ng damo at malalago. Ito lang da- ang damo dito oh. Ibig sabihin ay hindi healthy yung kanilang ano na kulang na sila sa calcium or vitamins. Kaya didiligan natin siya ng ating binabad na balat ng saging. Ayan. Mahirap pag dito ito sa malayo. Minsan ay sila ang pinakahuling nadidiligan. Ayan o, kahit yung mga banda ko, hindi sila masyadong maganda. Kasi ay ayan, napabayaan ko sila. Yan. Kaya need nilang diligan ng may calcium, ayan, or potassium, para tumibay ulit yung kanilang mga dahon. Tingnan mo si red wine, ayan oh, nagyelo yung kanyang dahon. At saka pag kulang kasi sa ano, sa potassium, madaling masunog yung kanilang mga dahon. At ito nga ang ano, sign. Ayan, kulang sila sa potassium, kaya mabilis malagas or madaling magdilaw yung kanilang dahon. Yan. 'Di ba yung mga binibintang mga fertilizer ay may magnesium, potassium, may mga kung ano-anong ano para ma-healthy yung kanilang plant o ano. Pero itong sa akin, ayan, puro organic lang. Kasi sa mga prutas din nakukuha ang mga ano, mga vitamins na o mga calcium na tinatawag. Sa dami ng puno niya, ayan, sa daming tatlong variety sila dito at yung mga prinupagate ko pa ay nandito, hindi ko pa nakukuha kasi wala pang ano, kaya hindi ko pa siya nakukuha. Kaya ayan, halos siguro halos naubos nila yung sustansyang nakukuha nila mula sa bunot. Kaya ang result, nagkulang sila sa potassium at nanilaw yung kanilang mga dahon kasi wala na silang nakukuhang vitamins mula sa kanilang pinagtataniman. Kaya kailangan natin siyang diligan ng may mga potassium. Kasi kung napapansin nyo, dalawa yung kanyang flower. Ang flower nila ay halos ito kumukuha talaga ng ano sa kanilang mother plant, sa mga dahon nila, sa mga ano, parang kumukuha sila ng sustansya para gumanda yung kanilang flower. At ito nga, kung mapapansin nyo, dalawa yung kanyang flower. Kaya siguro, ayan, naubos, nanilaw yung kanilang mga dahon. Tulad din si ano, si red wine, ayan. Kung napapansin nyo si red wine, nanilaw din yung iba niyang dahon. Kasi ayan oh, dalawa yung spike niya, kaya siguro naubos din yung nakukuha niyang sustansya sa kanyang mother plant. Kasi ayan oh, dalawa yung spike ngayon ni red wine. Yan, ito yung old na pinagfloweran niya. Ayan, yung December. At ayan, ngayong Feb- February. Ngayong Feb, ngayong heart month. Ayan. Ang kanyang spike. Ayan, at kaya siguro nanilaw yung kanyang dahon kasi hindi ma kulang yung nakukuha niyang ano kasi dahil sa dalawang flower niya. Kaya kailangan natin siyang diligan ng may calcium or potassium para tumibay o gumanda ulit yung kanilang mga dahon. Pag nagkaroon siya ng kikis, ayun, healthy, healthy na yung kanyang dahon. Ito may mga healthy pa din naman siyang dahon, pero dito sa may flower, natanggal na. Ganon din si red wine. Kaya yan, atin siyang diligan ng maraming banana na ating binabad para magkaroon siya ng potassium. Yan, maging healthy yung kanyang ano, puro tubig kasi karamihan ang dinidilig ko lang sa kanya. Kaya ayan, napansin nyo, halos walang ano, diba? Halong, halos walang damo. Hindi tulad doon sa baba na puro damo at ang tataba, ang lalago ng damo. Pero siya wala dahil hindi din healthy yung ano niya. Ayan guys, yung inano natin, shinare ko dito kung bakit nalalagas yung mga dahon nila at kung bakit naninilaw at kung bakit yung mga buds nila minsan ay naninilaw din at hindi tumutuloy. Ipakita ko sa inyo yung ibang mga buds na hindi na, hindi na nabuo. Ayan guys, so ang ganda niya sana. Hindi ito red dragon kasi maliit lang ang kanyang petals. Mas malaki si red dragon. Ito ay parang dark violet na white, may white, pero iba ang kulay niya ngayon pag nasa camera. Ito isa lang yung nabuo niya kasi nalagas lahat yung kanyang da buds. Kasi nagdilaw. Nagdilaw lahat. Kaya yan, isa lang yung kanyang nabuo. Yan ang mga kulang sa calcium. Kasi ito dito hindi ko sila nadidiligan kasi kulang nga yung mga dinidilig ko na ano ay hindi ko nadidiligan. Kasi sa dami nga naman nila. Kaya minsan kulang sila sa ano, mga hugas bigas lang halos ang inaano ko. Pero dito nga hindi ko pa ito naaayos dito masyado. Kaya hindi ko din madiligan ng maayos. Kaya ganyan sila. Pero ganun pa man, ang dami pa rin nilang ano, mga bulaklak. At hindi sila nawawalan pa rin ng bulaklak. Ayan oh, ang dami pa rin nilang bulaklak. Kaya ayan guys, yung aking pinakita lang sa inyo ngayong araw, yung aking mga ginagamit na paraan kung bakit healthy yung mga bulaklak ko ng aking orchids at kung bakit hindi din sila healthy. Kasi kulang sila sa vitamins or calcium or potassium na pangpatibay ng kanilang mga flower at pangpatibay din ng kanilang mga dahon at ng mga stem din nila. Ayan guys, at dahil may natira pa tayong pangdilig, may natira pa tayong binabad na balat ng saging, diligan din natin itong aking mga iba pang plant, hindi lang orchids, hindi pati itong aking anthurium, ayan, para lalong dumami ang kanilang bulaklak. Ayan, yan ang mga dahilan kaya sila laging may bulaklak. Ayan, oh, may pasulpot na namang bulaklak si Pink. Ayan, si Royal Pink. May pasulpot, di ba? Yan, may pasulpot na naman at mataba na siya. Ganon din itong si Red. Mayroon na namang pasulpot, ayan, oh. Tingnan natin yung pasulpot. Ayun sa loob. May pasulpot na namang dalawang bulaklak si Eh, kulay red. Hindi masyado makita kasi ang, ang kapal ng kanyang ano. Kaya yan, diligan natin siya. Sa tabi lang din. Sa tabi lang natin siya diligan. Yan. Para magkaroon din sila ng calcium. At lalong gumanda at maging healthy yung kanilang mga dahon at bulaklak. Ang ating royal pink na anthurium. Ganon din ito oh. Yan, para makagaroon siya ng ugat. Pero sa mga ano ko, sa ibang ano hindi ko pa nasusubukan. Ito, sa mga ganito oh. Itong parang kalahi ng sukulin. Itong Haworthia ba to? Hindi ko pa siya nasusubukan dyan. Try ko ngang subukan <laughs> sa ibang ano, malay magbulaklak agad. Namumulaklak daw yan eh. Ito, itong si red wine, diligan natin. Yan. Para lalong gumanda yung kanilang mga bulaklak at lalong maging healthy sila. Yan. At para sa kapal naman uh, ng andahon nito, kung nahihirapan din minsan akong diligan sila. Kasi maingat akong magdilig. Hindi ko sila binabasa, hindi ko binabasa yung kanilang dahon. Binabasa ko lang sila ng malinis na tubig yung dahon. Pero pag may mga halo-halo yung tubig, may mga ano, hindi ko binabasa yung kanilang dahon. Ayan guys. Ayan, diligan din natin itong isa para maging healthy. Yan oh. Yan, o diba ang ganda? Ang ganda ng red. Yan, medyo nahapunan na tayo. Kasi ay mahirap din kasi magdilig ng mano-mano. Talagang gagabihin tayo lalo pag lahat sila diligan. Pero kulang yung aking ano, hindi sila kaya sa orchids lahat. Mag ano na naman siguro tayo pag may mga banana, may mga balat na naman tayo ng banana ay magbababad na naman tayo. Tapos ang unahin na naman natin ay yung hindi nadiligan para maging patas sila, maging pantay yung kanilang ano. Pero sa mga pasib, paano pa lang, nagsisimula pa lang, okay lang yan kasi kunti pa lang yung kanilang mga alaga. Pero sa akin talaga, hindi sapat yung isang balde lang na ano, isang timba lang na pinagbabadan. Sa dami naman ng mga plant ko. Ayan guys. Ang ganda ni, ni red na anthurium, di ba oh? Lima ang kanyang flower. Pero ito oh, hindi pa tatagal pa itong isa na to. Itong pinakamatanda eh. Ito, itong pinakamatanda, iba na ang kulay. Yan. Siya ang pinakamababa. Yan. Tapos may pasulpot na dalawa. Magiging anim. Ngayong ano, talagang red na red. Valentine na Valentine yung kanyang mga flower ngayon.
Ayan guys, yung aking shinare sa inyo for today's video. At sana may na-share ko sa inyo na munting kaalaman ko. Kahit bagamat hindi pa ako expert, pero ayan, na-try ko na din sa aking mga plant. At sana may na ibahagi akong kapakipakinabang ngayong araw. Pero lahat ng sinishare ko ay batay na din sa aking experience at nasubukan ko na din sa aking mga plant. Ayan guys. Thank you for watching. Hanggang sa susunod ko ulit na video. Thank you sa lahat ng sumusuporta at sa lahat ng nanonood. Team Promote, maraming maraming salamat sa inyong lahat mga sisi ko. God bless sa inyo. Hanggang sa muli. Magandang gabi or magandang hapon. Magandang umaga. Kung anong oras nyo po ito mapapanood. Bye everyone! God bless and see you again. Bye-bye!